Sa mapagpalang hapon po sa lahat ng aking mga kapwa nag-aalaga ng baboy. Sa araw pong ito, ito po ang araw na kung saan ay 20 days. 20 days po mula ng bulugan si Happy. At sabi nga po natin, no, na binabantayan natin ang kanyang progression sa kanyang pagbubuntis mula ng mabulugan hanggang mabuntis at hanggang manganak. So since ngayon ang kanyang ika-20 days, isa pong nakakalungkot na balita na siya po ay hindi nakakuha o hindi po nabuntis dahil siya po ay nag-reheat ulit. So muli pong naglandi ang ating alagang inahin na si Happy. So nung isang araw, napansin ko na ang kanyang ari ay nagkakaroon ng discharge. So ang ari po niya ay ayun, namamaga po at may lumalabas pong likido, ayun po yun siya. So namamaga po ang kanyang ari at nag-iingay. So yan po. So isa po yan na senyales na hindi po nakakuha o hindi na tuloy ang similya ng boar. So yun po yung sinasabi natin na sa oras po na nabulugan, nakastahan ang ating inahin o dumalaga mula sa araw ng kanyang pagpapakasta, babantayan natin yun. Ang 20 to 21 days, dyan po yan malalaman na ang baboy kung nakakuha ba o nabuo bang similya o hindi. So mahalaga po na lagi nating tatandaan, bantayan po natin ang ating alagang inahin. So kasi baka mamaya kampante lang po tayo, kala natin okay na yon. So hindi po. So maraming mga factor bakit hindi nakuha ang kanyang o hindi nabuo ang kanyang similya. Sa aking pag-obserba, marahil po ay sa init po ng panahon. Mainit po kasi at saka itong pwesto ng kanyang kulungan. Kung mapapansin po ninyo, direkta po yung sinag ng araw dito po sa kanyang kulungan. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko po ng trapal o ng tarpaulin para hindi po rekta. Kasi mamaya pong mga alauna, nandyan po yung init. Kaya marahil isa yan na factor kaya hindi nabuo yung similya, no? Tsaka maliban pa dyan, ito kasing aming tubig, ito po nakikita niyong tubong ito. Yan, ito. Nawala po kasi yung tubig. So, bago lang po namin muling napaayos. So, ngayon pa lang nagkaroon ng agas-agas. So, hindi ko siya masyadong mapaliguan. Gayunman, sa pangangatawan, sa body structure nitong alaga kong si Happy, okay naman yung kanyang katawan. So kanina, tinawag ko yung bor. Ayan po. So, ayan, nakatalikod na siya. So pansinin po natin ang kanyang, lapit po tayo doon sa kanya. So yan po yung kanyang ari, no? Namamasa at senyales po yan na talagang nagre-reheat po yung baboy, at kung sasakyan po yan siya, hindi po yan siya aalma o hindi siya gagalaw. Yan o, hindi po siya mapakali. Yan, isa yung buntot niya. Yung tenga rin po niya. Ang isang senyales ng yung baboy ay naghahanap o gusto niyang magpabulog, hindi po siya mapakali. Meron po siyang inaantay o hinahanap. Yan. So, tinawag ko na po yung ano, yung bora, pupunta sila ngayon. Mamaya. Ano pa ba? So, kailangan po yan na ano, laging bantayan, obserbahan ang ating alagang inahin o dumalaga, huwag magpakampante kung matapos na siya ay makastahan o mabulugan. So, lagi po nating tandaan kasamang magbababoy, mag-alagang baboy, lagi po natin ikalendaryo, sulat sa kalendaryo, markahan ang kalendaryo kung anong araw siya nakastahan, maging ang oras. Nung nakaraan, ganito, 3 ng hapon, 3:30 ng hapon, nilagay ko sa kalendaryo. Mainit ang panahon ng kanyang bulog. So mainit po ang pagbulog niya. Ngayon, ang dinala ng Magbubulog dito ay malaking baboy. So ngayon po napansin ko, napilay po itong ating alagang inahin dahil sa bigat po ng bor na dinala nila. So ngayon po ay nabigatan ang ating alaga at medyo napilay siya, no? So yan po. So malaking, ayan, pansinin nyo ng baboy ay hindi mapakali. Yan po ay senyalis na gusto po niyang magpabulog. So may hinahanap siya. Tapos ang kanyang tenga ay taas ng taas. Tapos ang boses niya ay may kakaiba siyang boses na inilalabas. So yan po ang senyalis niya na gustong magpakasta. So gayon man, ito ang unang beses din mula nang siya ay maalagaan. Ito yung unang beses na nag-reheat siya. Kasi nung unang panganak niya, una siyang naglandi. Yung unang panganak niya, wala, okay yun, tuloy-tuloy. Pagkatapos niya makastahan, nabuntis agad. Then ang pangalawa, ganun din, tuloy-tuloy. So ito yung pangatlo. So ngayon lang ang na-experience, ayan, yung tenga niya tumatayo. So ngayon lang na-experience, ngayon ko lang na-experience na muling nag-reheat ang ating alagang baboy. So yun na nga po, marahil sa init ng panahon, no? At saka ang isa rin na factor niyan, marahil yung feeds, mainit sa kanyang katawan. So tama nga marahil yung binabanggit nila na dapat after na makastahan talagang konti lang yung papakain natin sa kanyang feeds para yung similya ng bor ay talaga namang mabuo doon sa kanyang sinapupunan. So ano pa ba ang dapat natin isaalang-alang sa panahon na nabulugan ng ating baboy? So sabi, 3 araw matapos na siya'y bulugan, kailangan doon pa lang siya liliguan. Pero mas mainam marahil mga 2 araw pwede na siyang liguan upang nang sa ganun, kasi po mainit po yung katawan niya, no? Mainit at kailangan, lalo na yung panahon din mainit. So kung sa ikalawang araw or sabihin natin sa ikatlong araw, mula noon, araw-araw po natin siyang paliguan. Habang mainit, kung mainit ang panahon, talagang araw-araw natin siyang liliguan. So yun po ang mga tips. At titignan natin, no, mga kapwa ko nag-aalaga ng baboy, titignan, obserbahan natin kung talagang gaano nga ba ka-epektibo yung ating mga ginagawa o yung mga paghahanda.
So, titignan natin. So, ang ating hangad para kay Happy ay magkaroon siya ng maraming biik. So, ang unang anak nito ay 7. Unang panganganak niya, at nung pangalawa, yung kapatid nito ay 6. 6 lang sila. So, yung 5 na dispose na. So, ito lang naiwan. So, ngayon, tingnan natin kung madadagdagan ba ang dami ng kanyang anak o hindi. Dahil kung hindi, mapipilitan po tayo na ibenta ito kasi sayang, no? Yung kain, yung pagod natin. So, ang ating target na magkaroon siya ng maraming biik. So, maraming factor na kailangan natin talagang isaalang-alang, no? O i-consider sa ating pag-ala. Since backyard farming tayo, so yan nga po, temporary nga lang po ito. Mainit po yung yero, so wala po kasi tayong budget para talagang bigyan siya ng isang preskong kulungan. At sabi ko kasi nila, isa rin daw yan na nagbibigay sa kanya ng init ng katawan, yung yero na mainit, itong yero. So dapat ito talaga ay may alcoba o meron siyang kahit papano, ano bang tawag niyan? Kesame, lalagyan siya ng kesame na hindi didirekta sa kanyang init. So ayan. So yun, maga talaga yung kanyang ari, mga kamagbababoy. Ano ko ba? Lalapitan natin siya. Talagang namamaga ang ari nitong ating alaga. Malapit tayo baga sa kanya. Tignan natin. Ayan. So kung mapapansin nyo, parang meron siyang hinahanap. May hinahanap siya. So ibig sabihin gusto niyang magpabulog talaga. So ayan. Lalapit natin yung camera. Ayan. So ayan yung kanyang ari, no. Hawakan po yan, namamaga, basa. So yan. So talagang namamaga. Talagang may hinahanap siya na ano niya. So yun po, no. Ano pa ba ang mga dapat nating tandaan? So kailangan ng ating alaga ay hindi siya stress. Isa po yan. Yan. So salamat at mahangin ngayon. Hanggang ito kasing si Happy ay Ano naman po ito na baboy. Mabait siya pagka ganyan. Mabait po ito. Pero pagka manganak, eh, medyo bugnutin po. Medyo matapang siya. Okay na ka, Happy? Yan. So lumaki na po yung kanyang katawan. Ito po na tayo sa labas. So ayun. Makikita niyo po, matindi init dito at kalalaba ko lamang din. So tignan po natin tubig namin. So ayan, dito tayo. So kinakailangan natin na paliguan siya. So ito po oh. So flowing water ang aming gamit dito. Pakita ko sa inyo yung tubig kung gaano na lang siya kahina. Dahil dito po ngayon sa amin, talagang napakainit ng panahon. So bago lang ito naayos, kaya naapektuhan ang aking pagpapaligo, paglilinis sa aking alagang si Happy. So yan po, yan. Ganyan na lang kanyang agas. So yung bore, ang pagkakaalam ko, pag magbubulog, dapat sa malamig na panahon, malamig na oras. Ewan ko, punta naman sila rito ng mainit na oras. Dapat ay yan po, gustong gusto niya yung tubig. Paliguan din na natin itong isa. Kaya mainit ang panahon. Yan. So bago pa pupunta yung bore, paliguan na po natin siya. At nang sa ganun, kapag siya'y nabulugan na, hindi na pwedeng maligo. So at least kahit papaano, presko po siya. Yan. So yun po. Lagi po natin, malaking factor po ang tubig. Malaking bagay, malaking tulong ang tubig sa pag-aalaga po ng baboy. Hindi po maaari na konti lang ang tubig nyo. Kasi siyempre sa paligo, paglilinis pati ng kanilang kulungan. Kuha po tayo ulit. So mabuti na lang kahit papaano, meron tayong pinagkukunan ng tubig, mga kaparehas kong mag-aalaga ng baboy. So yan ang aming lugar dito. Actually, maglalaba ako, pero paliliguan ko muna itong aking alaga.
Muntik ako nang malimutan. Suppose bukas pa ako magbablog. Kasi yun pa ang ikatatlong weeks mula nang siya ay kanyang mabulugan. Pero yun na nga, gahapon ay napansin ko na na ano na siya, yung nag-reheat ulit. Kailangan nating anhin yung kulungan nitong mga to kasi mabaho. Yan. So napreskahan po siya ngayon. So ito naman, hindi siya ganun lumaki kasi tinitipid natin yan siya sa ano, dahil sa linggong ito ano siya magagamit na. Talagang mainit ang panahon ngayon. Okay. Punta na naman tayo ulit doon. Para mamaya, pagdating nung bor, ay presko na si Happy. Preskong presko na siya. Bukas hindi na siya pwedeng maligo. So, ilalaming din natin siya, no? Hindi rin natin siya pakakainin na marami. Yun lang, tiyak na mag-iingay po yung alaga natin. Maingay. Pero kailangan natin gawin, no? Sobra pong init. So, dito muna tayo at mainit po. So,